Kumusta diha sa inyo? Okay ra ba atong mga kinabuhi? Wala ra man ka tanang hilabot sa life sa others. Kung wala pues hali uban mi ninyo manlaag ta.
So nagsabot-sabot mi nga among ilaag ang mga bata.
So timing out of town si Tito. Nakaulam gyud mi og sakyanan ug madayon gyud ang among planong manglaag.
Lisod jud kaayo ning wala pa tay kaugalingong sakyanan, no. Labi na kay naa tay mga gagmayng anak. Unsaon ta man dili naman gyud ta maigo sa motor. Pero puhon kaluyan ta sa Ginoo, paboran ra gihapon ta. So good na mig biyahe ani oh. So taga-ipunan ra man mi, dito gyud mi padulong sa asa dapit duol sa amoa. At least man lang ba makagawas, lantaw-lantaw sa mga dalan, puno, kasimot sad tag fresh air, dili kay puro ra aircon. Sa kapila nga beach resort nga among nahapitan, nakabalik na sad mi diri sa C Resort sa Libertad. Mga pasado alauna na gid mi nakaabot ani ba. May gani akong bana kay nakaayom-ayom magluto ginagmay. Kaon mig lumpia, hotdog, itlog, palit dayon mig lechon manok, ay solved na dayon kaayo. Daog naman mi sa view diri ay lingaw na sad mi kay karon. So human na mo kaon, nangaligo na dayon ang mga bata, strolling strolling sa dayon ko. Tanaw-tanaw ko sa mga palibot, tanaw ko unsay mga nabago aning lugar. Ay way lalis, nindot pa gyud kay gihapon. Makarelax gyud ang gusto mo relax ug sulit gyud kay among pag-anhi. Makahinuktok man sad tas kaagi ani. <laughs> Char lang. Tuod, nag-walk-in lang diay mi ani for day use. Nagrent lang mi cottage nga worth five hundred nga duol sa swimming pool para pod easy access sa pool ug mabantay namo ang among mga bata. Pwede sad kaayo mo mag-overnight diri kay naa man sila yung mga room nga pwede ninyo i-rent labi na sa mga lagyo mo gikan. Ug ang nakanindot pod ani no kay duol ra kay sila sa dagat. Pwede ra gyud kay mo maligo sa dagat at your own risk. So lingaw na kaayo og ligo akong mga sakop no. Ako lingaw pod kaayo ko kuhag video. Tulo day ni ka klase ang ilang pool base sa kalalom na ay two feet, four ug five feet. Syempre kay naa man tay dala nga bata dito, paboran sa gyud nato sila. Ukoy-ukoy sa gyud ta dito sa ilalom para malubog lang atong lawas sa katugnaw. So wala gyapon sumhi ang inyong auntie no, nag-stroll pa gihapon siya. Kinsa ba gyud sumhan aning lugar? Kung pwede lang gyud dili mo uli no sa kanindot sa palibot. Unang kitang mga taga syudad, mudayo gyud ta aning mga ingani nga lugar. Hay, makarelax gyud kaayo. Yes, indeed, giulan ang among pagpangaligo. May gani kay buutan ng staff sa ilang resort, gipabalhin ra mi diri sa ilang lobby. Shoutout sa akong mother nga walay pakyas pag-atiman sa akong mga anak. So gi-enjoy ra gyud gyapon nila ang ulan no. Masayang pud baya among pag-anhi og dili na mo ma-explore ang lugar. Ug sa wakas, tumila na rin ang ulan. Char. Nakaligo na pud apil ang among baby girl. Masulit jud kaayo namo ang pool kay wala kay nangaligo. Sige jud mig katimingan ba nga kami ray tao sa swimming pool. Kada mag-outing. So yes, ten out of ten ang rate mo sa akin. So ubani na sad mi sa sunod nga laag. Bye-bye!